Hello everyone mga paps, good afternoon po. For this video, yung akin pong um, ipapakita sa inyo ay pa, ano po ba ang ginagamit sa pagbablog. Kaya dapat talaga mga paps na malaman natin kung ano yung uh, gamit para sa pagbablog. Kasi pangit po pag isa ka pong vlogger at wala ka pong uh, panggamit pang vlog talaga. Kaya ayun mga kapaps, so ang ginawa ko po ay pumunta po ako sa city, which is nagbabayad po sana ako ng wifi. Pero sa kadahilan ng palad po mga kapaps ay uh, bumili po ako ng sandals po, uh, Crocs I mean. Ito po. Um, only one hundred fifty-nine pesos lang po siya mga kapaps. Pero hindi po yung point ko mga kapaps. Yung point ko po ay ano po ba ang mga panggamit pang vlogger. So direct to the point mga kapaps, ipapakita ko na po sa inyo kung ano po talaga ang uh, gamit po pang vlog. Ayan, ito po mga kapaps, binili ko po. Ito po siya, binili ko po siya sa Tagbilaran City. Ayan po. So ano po ba ang setup nito mga kapaps? Ito po siya, hindi ko po kasi alam mga kapaps kung ano pong tawag nito. Ito po siya. Actually mga kapaps, yung budget ko po nito ay uh, one thousand. Ito po, one thousand po yung budget ko nito. Ang taray, di ba, one thousand? <laughs> Pero laking gulat ko po mga kapaps na pagpunta ko po doon ay uh, hindi lang pala siya aabot ng one thousand at hindi rin siya tataas ng five hundred. two hundred fifty lang po siya mga kapaps. Makakabili ka na nito. Maganda kasi ito mga kapaps kasi po, pwede lang po siyang ilalagay sa mesa o kahit saan pong parte ng lugar. Maaari mo po siyang ipi-place. Maganda po siya kahit saang lugar po kasi po hindi ka po mahihirapan. Kaya mga kapaps, binili ko po ito siya kasi po ito na po yung pinakamatagal ko po na pinangarap talaga na makabili nito. At uh, nabili ko na po. Sa lahat po dyan ng mga vlogger, kung gusto nyo po talagang bumili, bumili na po kayo para po maging madali po yung trabaho ninyo sa pagbablog. Para po mag makagamit po kayo ng tama, hindi na po kayo mahirapan sa pag pagkukuha ng video po sa kahit anong lugar o kahit sa anong direksyon. Ayan po mga kapaps, pero ito siya, meron siyang pang, yung pangdikit dito talaga na pang, pang, panghawak talaga ng cellphone. Ito po siya mga kapaps. Bali, ang gagawin po natin, natin ay ikakabit lang po natin siya dito. Ayan po, ikakabit lang po natin siya dito mga kapaps. Ayan.
Actually mga kapaps, gusto ko lang sana pong ano, yung bumili talaga ng lapel microphone, kaso lang po wala pa silang available. Kaya hinintay-hintay ko pala po muna ba, para, para po magka-available sila ng, uh, para po may available na po silang ano, tinit, uh, tinda na lapel microphone. At yung talagang parang ano siya, yung parang cotton talaga siya na pag nagsalita, uh, nagsalita ka ay para hindi po siya maano ng hangin. Kaya ito na po mga kapaps. Ganito lang po kadali yung uh, pagse-set up, pag, uh, pag-set up po ng lagayan ng phone po. Ayan po. So nakikita nyo pa ba na ano? Ito po. Ayan. So ganito lang po kadali mga kapaps. Ito po. Ayan. So only po two hundred fifty lang po ito. Ayan. Ayan po mga kapaps. At lalagyan po natin ng cellphone kung ano po talaga yung um, hitsura niya pag may cellphone. Ayan, lalagyan po natin ng cellphone. Ayan po. So, ilagay ko po itong cellphone na to. Ayan. So, ganito lang po kadali mga kapaps. Ito lang po. Ayan, ito lang po kadali yung pagsiset up talaga ng lagayan po talaga ng cellphone sa pagbablog. Ayan po mga kapaps. At ito po, paano po natin siya ito turn? Madali lang po kasi po. Hindi na po natin kukunin yung cellphone, kundi at uh, ito, i, ano lang natin, hawakan lang natin yung nasa ano, yung nasa ibaba ng cellphone at iikot lang po natin siya kung saan direction po, po kayo yung gusto mo po talagang uh, gusto. Kaya ayun po mga kapaps. Ayan po. Ayan po siya mga kapaps. Ayan. Ayan po. So ganun lang po kadali siya mga kapaps. Ayan. So, ayan lang po mga kapaps. Thank you for watching at sana po marami kayong matutunan sa aking uh, video tutorial tungkol po sa uh, gamit pang vlog. Ayan po, thank you for watching and this is Boy Locring T V. Um, sana po ay uh, bumili na po kayo ng ganito. Kaya thank you for watching and God bless. Bye-bye!